Happening?
The Abaco's leaving.
What's Abaco?
Abaco is our set of C Ds na matagal na nag-serve sa, sa Probe. I think even before the olden days and the golden days of Probe. Tapos ngayon, they're leaving. I can't believe it. These are the things that we used. We have Percussive Power, American Heart, Techno Drama, Chill Out Lounge, Kitsch Cocktail, Real Life Drama, Hot Cuts, Heroes and Villains. Very much a favorite. Saka Danger and Drama, alam ko yung pinaka-favorite. Tapos ito yung bye-bye na. Oh my gosh.
Ate Lea, ah, anong ipapalit sa Abaco?
I have to take a picture of this.
Wala na. Wala.
Hmm.
Kuya, wait lang ha.
Wala na siyang ipapalit. Ang mahal kasi niya.
Wait lang ha. Parang fail.
So yung mga ano na lang, garage band, no?
Hindi rin pwede. Magbabayad tayo ng copyright nun. Kaya careful. Kailangan magpaalam bago gamitin.
Until when po ito pwedeng gamitin? I mean, oh my gosh, ibig sabihin this coming special, we can't use it anymore?
Ko July fourteen lang yan eh. Hindi ko alam. Hindi ko alam anong, kung anong story nitong Abaco na to. Numas na yata.
The outdoor life, Paterno.
Numas. Tanananan.
Anong gagamitin natin music?
Yeah. Tutugtog ka sa piano ng Twinkle Twinkle Little Star.
Hindi ko alam. Oh my gosh, Abaco's leaving.
Ay, Manong, i-out na niya yung Abaco, ha? Sige, sige po, kunin na po.
Sige po, Manong, okay na kami niya.
Lunch sa kitchen. Ibiza guitar.
Ano ba yan? Blurred pa yung pagkakakuha ko.
Anong, anong favorite mo?
Kuya, wait lang. Bago maubos ang lahat.
Oh.
Anong pangalan niyo, kuya?
Si Eagle.
Bojo po.
Ay, naku, may
Po?
Ano nangyari?
Bojo.
Taga-Abaco po kayo?
Hindi, ano kami sa Empire kami.
Ah, Empire.
Empire po yung may-ari ng Abaco.
Oo. Pwede na, sir.
Hindi, parang sila ang distributor ng Abaco Music.
Distributor. Oh my gosh. You're leaving.
Empty na siya. Empty na. Fern, last words about Abaco.
Babay na si
Ah, uh, mamimiss ko siya. The best music ever.
You came from another um, editing.
Kasi dati kami, hindi namin ginagamit yung, wala kaming ganyan. Ang ginagamit namin free play music, hindi na download lang. Tapos ngayon, we used Abaco, nirip natin siya.
Mm.
So parang it's something special. Tapos, wala na siya. Bye-bye.